Hello guys, ito oh, meron sa akin pasalubong from Korea. Ito oh, ayan. Meron akong Air Mic Pro. Ito siya guys. At saka ito, tsokolate oh. Galing to kay, ano, kay G. Pero ito pala, nabawasan ko na, kinain ko na kasi yung iba. So ito guys, bubuksan ko na yung pasalubong sa akin ni RJ.
Stitch side.
Oh. Stitch side. <laughs> 40-40 ito guys, galing to Korea. Bigay sa akin ni RJ. Ayan oh, tingnan niyo.
Ang ganda.
Si RJ, oo. Yung neighbor namin dyan. Binigyan ako, oh, tingnan mo, oh, kasi panggamit ko daw ito para pag nag-vlog-vlog ako. Ayan oh. Teka, paano ba pagbukas ito? <laughs> Naluma naman ako. Yaran!
Wow!
<laughs> Ayan oh guys.
Ganda.
Tingnan niyo, uy, paano pala paggamit nito? Hindi ko alam. Ayan. May nakapatos-patos pa siyang doble-doble.
Well,
Ay, ito pala yun guys. Oh, ang ganda.
may box pa.
Ang ganda naman nito. Oh, tingnan niyo.
Talaga.
Oh, ito siya. Oo, oh, diba? Ang ganda. Oh. Tapos may box pa siya.
Magandang, magandang klase.
Oo, maganda siguro itong klase ito. Ay, oh. Ay, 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 ayan!
Ah,
Tingnan niyo guys. Oh, ang ganda.
mic?
Uy, paano ba to? Ano to? Isa-isa nito. Ayan. Ano to?
Ayan.
Ah, ito na yung...
Ayan.
Ay!
Ilalagay mo dyan.
Vlogger na ako. <laughs> Ah, dito ba yan?
Ilalagay mo yan dyan, oh.
Ay, vlogger na talaga ako. Dito ba yan ilalagay? Ah, dito ba yan? Uy, baka parang hindi. Parang clip siya talaga, ano?
Kiklip lang talaga.
Uy, paano ba to? Baka, hindi naman siguro to. Baka itong isa. Uy, ito ano to?
Ayan, ilalagay mo doon sa phone mo.
Ah, sa phone ko ito.
Oh, type C.
Ah, type C ito.
Ayan, receiver.
Hindi ba ito type D? Type A? <laughs> Alam mo, igno talaga.
Oh, ayan ang mic mo na ilalagay mo dyan na sa ano.
Ito? Ito, paano ba ito? Pag, ay, baka masira ko to. Paano pag open yan?
Ayan, pipindutin mo lang aral ganun.
<laughs> Ay, ito ba? Ay, buti na lang, hindi ko ginanyan. Uy, nasira sana to. Oh. Ah, dito ko siya. Ayan, guys.
Imported from South Korea.
Oo, from Korea. Oh, uy, vlogger na baga ako. Tingnan niyo, oh. Ay, dito ko siya ilalagay. Dito. So, ayan, guys. Ito pala, sa cellphone ko ilalagay. Magbabasa pa ako sa manual nito. Kaya lang, kahit basahin ko sa manual, hindi naman ako masyadong marunong mag-intindi. So, ang gagawin ko niya, papaturo ko na lang ito kay, ano, kay boss. Kay sir na lang, kay mapaturo kay sir.
Ayan pa, ayan, paano pa yan, oh.
Ito pala, guys. Mayroon pa ito.
Ayan, may laman pa, oh.
Alin, ito pa?
Ayan.
Ay, oo nga, may nakabox pa. Ano kaya itong laman nito? Baka, ano pa? Ay, mayroon pa, guys. Eh, teka, baka maano yan.
Charger siguro yan.
Ah, baka maano ko yun. Ah, sayang pa naman yun. Ah, sabi niya, tama ka nga. Charger nga ito. Ayan, ay, charger yan siya ito, guys.
Pang-charge.
Oh, charger siya.
Diyan sa mic.
Uy, ang ganda nito talaga. Tingnan nyo. Oh, nakabalot pa siya. Oh, ayan, oh. Alam nyo, thank you, G. Thank you, RJ. Alam mo, happy match ako nito sa pasalubong mo sa akin from Korea. Kararating niya lang kanina. Tapos ayan, binigyan niya ako ng tsokolate. <laughs> Ay, ang daming tsokolate.
Ah, chocolate.
Ang daming tsokolate. Pero alam niyo guys, marami ito kanina. Kinain ko na. Siyempre, nahuli yung ano, yung video-video ko. Ayan, thanks G sa pasalubong mo sa akin. Siya si RJ.
Yung kapitbahay namin pogi siya dyan, no? Andyan, si RJ siya, oh. Ayan. Ayan, oh, thanks, G. Magagamit ko talaga to. Ayan. Ah, matatry ko na. Matatry ko na siya.
Bukas.
Bukas, kasi mag-vlog-vlog talaga ako. Ayan. Ayan, yun, diba? Salamat, G. Thank you so much. Testing ko na, Gio. Tingnan mo. Eto na, nilagay ko na yung ano tawag doon?
Microphone wireless.
Yung microphone. Wireless ba tawag dito? O yan na, tinesting na namin. O, so yan, para matesting ko nga kung talaga okay. Sabi ko, bukas pa sana. Kaya lang, alam niyo naman, excited ba? O, ayan, guys, o. Sige na, tama na.